Hi mga idol, good morning. Maaga po tayong nakagising sa ngayon mga idol para maglibot naman tayo dito sa Manila.
At syempre hindi mabuo yung vlog natin pag hindi tayo kumain. Dahil lang budget tayo sa ngayon mga idol, ito lang yung ulam natin sa ngayon.
Dahil
Syempre nagmamadali akong kumain dito para mas maaga tayo ngayong makagala. At siya nga pala, magmula dito sa Makati, nilalakad ko lang pa Buendia. Dahil ngayon ko lang nalaman, pag dito ka sa Maynila, need mong mag-sacrifice basta dito kayo mga idol.
dahil
At pag dito kayo sa Maynila mga idol, dapat makapal yung mukha nyo at mga sikmura nyo.
nyo
Dahil mag-tricycle tayo ngayon mga idol, hindi tayo magtataxi para makasave tayo, nilalakad ko naman ito. Ito ko lang na-realize yung buhay Maynila na sobrang hirap talaga mga idol pag dito kayo na walang pera.
ito
Dito tayo sasakay magmula ditong Buendia papuntang Mall of Asia. Dahil kukuha tayo ngayong national I D mga idol.
kuha ng national I D, saan yan?
At pagtapos kong tumanong mga idol, pilahan pala dito. Hindi kasi ako na-inform, akala ko sakay-sakay na lang kahit saan. Tila nagtanong tayo, ito yung best way dito sa Manila. Pag wala kayong hiya magtanong mga idol, ituro-ituro ka ng mga tao dito mga idol. Kaya nga pala, hindi tayo sasakay papuntang Mall of Asia. Sabi ni Kuya, doon magkuha ng national I D sa Double Dragon. At syempre, nagantay naman tayo ngayon mga idol dahil wala pang pila sa ngayon mga idol. Ngayon at ako lang yung nauna dito sa pila. Buti lang dahil mabuti lang din yung tinatanungan natin. Tinuturo tayo kung saan tayo papunta. At ngayon, nakasakay tayo dahil nauna tayo sa pila. Dito na ako sa loob ngayon pero kinakabahan tayo konti. Pero hindi nagtagal, on the way na tayo papuntang Double Dragon at makakuha na tayo ng national I D. At dito sa Maynila mga idol, grabe, gandahan talaga yung mga tanawin mo dito habang nagbibiyahe ka. Line mo, kahit stressful ka, makuha talaga pag dito ka mga idol. Hindi pa nakapalo sa atin, so magpalo na kayo para updated kayo sa ating mga bidyong bago. Mga idol, first time ko tong nagawa sa aking sarili, mag-isa lang maglakad. Wala kang matanungan, yung may matanungan kaya ngayon yung ibang tao. Minsan nakasabi din ako, natural lang to sa ating life. Kaya nga pala, dadaan din dito sa Mall of Asia yung ating sinasakyan. First time ko tong puntahan mga idol, wala akong idea dito kung saan tong tinatawag na Double Dragon. So lumipat na lang ako dito sa bandang hulihan para makarelax tayo mga idol. Nga pala, ito yung sinasabi ko sa aking sarili na ito yung trial na grabing trial sa akin. Dito na tayo binaba mga idol ni Kuya, pero hindi ko to alam kung anong lugar to. Pero sabi ni Kuya, ito na yung tinatawag na Double Dragon dito sa Maynila. Pero hindi ko alam. So tinawid ko na lang ito mga idol para makatanong tayo doon sa kaliwa. Sabi nila sa akin, wala sila ditong national I D. So tinuro ako doon sa City of Dream. Wow. Dahil hindi ko yun alam mga idol, dahil first time ko lang ditong pumunta, naghanap akong tanungan. Maaga pa po tayong nakaalis mga idol. Maaga pa din tayong na-stress dahil sa ka-stress sa kakalakad. Dahil wala tayong natanungan, ginamit ko na yung utak ko, nag-Google Map na lang tayo. Ngayon, naglalakad-lakad naman tayo mga idol. Kanina pa akong naglakad-lakad. Sobrang stress ko na pagdating doon mga idol. Stoplight pa yung tawirin daw sabi ni Kuya kanina. Siya nga pala mga idol, yung puntahan natin is Ayala Mall. Yun yung puntahan natin na kuna ng national I D mga idol. Dahil sa Makati walang national I D doon. Noong isang araw nandun ako sa Cubao para magkuha ng national I D, pero nasira daw yung system nila nung isang araw. Pero okay na din dahil malapit na tayo dito sa Ayala Mall. Dito yan sa tapat ng City of Dream. Dito ko lang nalaman may bus pala ditong nabiyabiyahe. Bakit nilakad ko? At sa wakas mga idol, nakadating din tayo dito sa Ayala Mall. At ngayon papasok na tayo mga idol. Haggard na haggard tayo sa ngayon. Tignan niyo yung mukha ko. Grabe, sobrang haggard na. Ngayon excited na tayong pumasok dito sa Ayala Mall dahil maaga pa tayo. Sabi ko, ako na siguro yung nauna dito. Nauna dito sa mall mga idol, ay may nauna dito sa magkuha ng pila dito sa National I D.
At ngayon, fifth floor na tayo.
Akala ko makapahinga na po ako dito pero akala akyatin ko pa papuntang fifth floor. Parang dito ako mas stress sa nilalakad ko dahil wala tayong pera. At ito yung pinakamasamang panaginip ko mga idol. Nagpunta ako dito, nagpaka-stress ako tapos sira pala yung kanilang system dito sa National I D. So no choice tayo mga idol dahil wala tayong magawa niyan dahil sira talaga yung system nila kahit saan tayo magpunta, nationwide sabi ni sir. So ngayon naghahanap ako upuan ko ngayon para matanggal yung stress natin sa ngayon mga idol dahil na-stress talaga ako sa kakalakad. Akalain mo, lumalakad ako kanina, hanggang ngayon lumalakad pa din ako. Pero wala tayong magawa dyan mga idol dahil buhay is wither wither. Mabuti lang may nakita akong pahingahan dito mga idol. Wow, ngayon ko lang to naranasan yung pahingahan. May dito pala sa loob ng Ayala Mall. Pero ini-enjoy ko na lang yung sarili ko kahit mag-isa ako, yan lang. Dahil wala tayong magawa, nag-book na lang akong angkas pauwi sa Makati mga idol. Ngayon nag-aangkas rider tayo sa ngayon mga idol. Pero pag inisip ko mga idol, sayang yung pera at pagod ko dito. Naisip ko din, ganito talaga ang buhay tao. Please follow and share and comment mga idol para marami pa yung magawa nating video dito mga idol.